kami Patulong po kami, patulong. Pili pili po kasi ndamot yung pinsan ko. Patulong po kami. Parang awa yun na po. Patulong po kami, patulong. Patulong po kami. Eto po yung plate number. Oh. Wala wala pong po ubayanan. Pili pili kunin yung pinsan ko. Guys, parang awa yun na. Parang awa na po patulong. Parang awa yun na po patulong. Patulong po parang awa yun na. Please lang guys, patulong. Guys, patulo po kami. Patulo po kami. Pinipilit po kasing kunin yung pinsan ko. Wala po silang waran Pinipilit po nila kunin ngayon. Wala po silang warrant of arrest or anything. Guys, patulong po kami. Parang awa nyo na. Ito po yung plate number, no? Ito po yung plate number ng no? sasakyan. Parang awa nyo na po. Parang awa nyo na po. Patulong po. Eto, eto po oh, eto mga hayop na to Patulong po Wala po silang waran, kinukuha po nila yung pinsan ko Hindi kami babayag, wala kayong waran Dinakman yung bigla Parang awan yun na po patulong Huwag daw bibitawan ha, huwag yung bibitawan Ayan po, oh, ayan po sila. Ayan po, ayan po. Sila po yan ha. Pinasasan po kagad din na. Ito pa po. Ito pa po. Sila po, parang awan nyo na. Ayan po sila ho. Oh. Wala po silang sila Parang awan nyo na po. Wala po silang kumaharan. O, oh, ginukuha po nila ho. O, oh, magibibigay. Patulong po kami parang awan nyo na. Wala po silang kumaharan. Police, <laughs> police, police, wala po sila. Wala. Parang awa nyo na. Padala naman po ng polis. <laughs> Dinit! Dinit! <laughs> wala po silang waran. Parang awa nyo na. Parang awa nyo na. Padala naman po ng polis. Parang awa nyo na po. Sige na. Polis po. Parang awa nyo na. Wag na wala silang waran. Ayan po sila. Sila po yung madumadamot. Wala po silang waran. Ayan po, oh. parang nakawal nyo na po sa abukado po, padala naman po ng polis. Parang awan nyo na po patulong. Oh, ay, mo kagabi gagawa mo sa ko? Oh, pintahan mo! Oh, ano? Hindi nila po eh! Ano mo ah! Ngayon, nandiyan, na Parang awan nyo na po patawag po ng polis. Eh wala nga ka po kayo wala at dinadampot nyo eh. Polis kayo mga ganyan kayo. Ay ako takin mo. Kaya mag ginagawin eh. Ka po ka oh naka live ka ha? naka live ka. Tandaan mo yan. Lalo nyo sinisiya yung image ng mga polis. Para, Parang awan nyo na po patulong. Grabe po yung ginagawa sa pinsan ko. Hinahablot po nila nakaposas oh Ah oh, Ayan po. O, oh, nakikita niyo po kung paano ginagawa. Ayan po, ha? Ah, nakikita niyo po. Police daw po to. Police daw po yan. Ha? Hinihila. Kaya tignan mo. Tignan mo kayo, oh. Police niya. Police niya. Police niya. Pakina mo. Cellphone ng tito ko, ginaon mo. Police ka? Police ka? O, oh, hinihila niyo. Yung kamang. O, Ano? Tumutol na. Police brutality. Police brutality. Utang ina mong polis ka. Police brutality. Tignan niyo naman. kita natin mobil. kita natin mobil. Patulo. Wala po. Wala po sila. Wala po. Ayan po ha. Hinihila. Sobrang sakit na sakit na yung pinsan ko po. Ayan. Police brutality. Police na bulok. Ayan ah, parang awan nyo na mga pulis, parang pasirnawan mo, takin na grabe ginagawa nila oh, pulis ba yan, putang ina mo, hayop ka! Ay, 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 mo. Mo. Oh, makita nyo yung yung dito din natin. O, ilabas nyo muna yung warad nyo, yung warad! Oh, ano, subukan mo kong bolok na pulitiko hayop na to. Tingnan no hinihila na. Kinakawawan niya. Kinakawawan niya yung pinsan ko.